Ang mga nagmula sa lahi ni Esau. Ito ang kasaysayan ng lahi na mula kay Esau na tinatawag ding Edom. Ang napangasawa niya ay mga Cananea, si Ada, anak ni Elon na Heteo, si Aholibama, anak ni Ana at apo ni Zibeon na Hivita, at si Basemat na anak naman ni Ismael at kapatid ni Nebayot. Ang anak ni Esau kay Ada ay si Elifaz, kay Basemat ay si Reuel, at kay Aholibama ay sina Jeus, Jalam at Korah. Ipinanganak silang lahat sa Canaan. Lumayo si Esau mula kay Jacob at ng ibang bayan kasama ang kanyang mga asawa, mga anak, mga tauhan, pati ang kanyang mga hayop at kanyang kawan. Dinala niya ang lahat ng ari-arian na nakamit niya sa Canaan. Iniwan niya si Jacob sa Canaan, sapagkat hindi na sapat sa kanilang mga kawan ang lupaing ito. Sa Seir nanirahan si Esau. Ito ang kasaysayan ng lahi na mula kay Esau, ang pinagmulan ng mga Edomita sa kaburulan ng Seir, si Elifaz, anak kay Ada, at si Reuel kay Basemat. Ang mga anak naman ni Elifaz ay sina Teman, Omar, Zepho, Gatam at Kenaz. At si Amalek ang naging anak ni Elifaz kay Timna. Sila ang mga apo ni Esau kay Ada. Ito naman ang mga apo ni Esau kay Reuel na anak ni Basemat, Nahat, Zerah, Shama at Miza. Ang mga anak ni Esau kay Aholibama na anak ni Ana at apo ni Zibeon, ay sina Jeus, Jalam at Korah. Ito ang mga pinuno sa lahi ni Esau, Teman, Omar, Zepho at Kenaz, Korah, Gatam at Amalek, mga anak ni Elifaz na kanyang panganay at apo ni Ada. Naging pinuno sila sa lupain ng Edom. Naging mga pinuno rin sa lupain ng Edom sina Nahat, Zerah, Shama, at Miza na mga anak ni Reuel. Sila ang mga apo ni Esau kay Basemat. Sina Jeus, Jalam at Korah ang naging pinuno sa mga anak ni Esau kay Aholibama na anak ni Ana. Nagmula sa lahi ni Esau ang lahat ng mga liping ito.